Eh, nakaredy ba ang Diyos sa pagre-rebelde ni Satanas?
Handang-handa po ang Diyos, Brother Eli.
O ano naman ang kanyang safety measure na inilagay?
Yun lang, kailangan ko pong marinig sa inyo.
Kaya may Miguel Arcangel, tinapatan ng Diyos si Satanas. Kaya may Miguel Arcangel.
Ayun. Opo. Galing.
Kaya ang punto na yan, na ang katapat ni Satanas, si Miguel Arcangel, hindi si Kristo.
Galing. Opo.
Wala kasing katapat si Kristo eh.
Amen po.
O, alam mo ba yan, Brad Sani?
Hindi ko po alam, kapatid na Eli, ngayon lang po. Siyempre, malibang marinig namin sa inyo, <laughs> doon lang po namin malalaman. Ang ganda po nun na
Katapat lang, ang katapat lang ng demonyo, hindi si Kristo. Napakataas ni Kristo eh. Mataas pa sa mga langit yun eh. Paano mo namang itatapat pa yung kay Satanas? Ang katapat niya, si Miguel Arcangel. Yung pinakamataas na anghel. <clears throat> Na ang sabi ng saksi ni Jehovah, si Kristo raw yon. Mali. Kasi si Arcangel Miguel, Arcangel yon, hindi Kristo yon. Anghel yon. Anak ng Diyos yon. Ang katapat ng demonyo, si Arcangel Miguel. Basahin natin ang Judas. Pakinggan nyo, sabi sa Judas 1:9.
Datapwat ang Arkanghel Miguel nang makipaglaban sa Diablo na nakikipagtalo tungkol sa katawan ni Moises ay hindi nang
Oh, kita mo, pati sa diskusyon, ang katapat niya, si Arcangel Miguel. Nakikipagtalo pa lang yan eh. Eh ngayon, pagka nagkagera na, ang katapat din niya si Arcangel Miguel. 12:9 ng Apocalypse, 12:7.
at nagkaroon ng pagbabaka sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka. At hindi sila nanganalo, ni nasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang
So, tanungin kita ngayon, ano ang katapat talaga ni Satanas?
katapat po niya si Miguel Arcangel.
Eh, kaya pala, ang Diyos, naghanda na ng isang katapat. Anticipated niya kung merong magre-rebelding anghel, may tatapat sa'yo.
Amen. Opo, ang galing.
Tatanungin kita ulit, Sis Luz. Alam ba ng Diyos magre-rebelde si Satanas?
Eh, dito po sa narinig ko, alam po niyang may possibility may magre-rebelde.
Oh, may possibility. Yun ang tama. Parang si Eva at si Adan, may possibility magkasala.